Samatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Aba YAHAWAH. Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Sa lahat po ng inaabot ng pangangaral ng munting channel nito sa iba't ibang panig ng buong mundo, maging dito sa atin sa buong Pilipinas. Muli natin pasalamatan si Aba YAHAWAH sa buhay na ipinagkaloob niya sa bawat kapatid sa kapulungan, maging sa lahat po ng ating mga mahal sa buhay. Maraming po salamat, Aba YAHAWAH. Ngayon po ay April 7, 2025, ganap na po alas 4:30 ng hapon, ito sa atin sa buong Pilipinas. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga viewers. Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga kapatid sa iba't ibang panig ng buong mundo. Magandang hapon po sa lahat ng nagbukas ng kanilang mga cellphone sa kanilang mga tahanan upang tayo po ay mapanood, mapakinggan. Dito po sa ating ginagawang pangangaral, Lunes hanggang Sabado, alas 4:30 ng hapon. Loobin po ni Aba YAHAWAH na magbukas po siya ng pangunawa sa hapon po ito. Muli, isang mabiyayang pakikinig po sa bawat isa. At ganoon din po, araw ng Linggo, alas 9 ng umaga sa Facebook Live. No? Ang ating pong paksa sa hapon pong ito, kaunting kaalaman sa kasulatan, Gawa 13:46. <clears throat> Ngunit buong tapang na sinabi ni Pablo at Bernabe, sa inyo muna sana dapat ipahayag ang salita ng Diyos. Ngunit dahil itinakwil niyo ito, hinahatulan ninyo ang inyong sarili na kayo'y hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Kaya sa mga Hentil na lang kami pupunta. Minsan pa natin purihin si Aba YAHAWAH sa pagkakataong pinagkaloob niya sa atin, sa buhay na nasa atin pa. Sa lahat po ng ating mga kapatid sa kapulungan, maging sa lahat po ng ating mga mahal sa buhay. Alam naman natin, sa bawat segundo, minuto, oras na dumaraan sa mundong ito, marami po ang namamatay na, no? Subalit tayo ay pinagkakalooban pa ni Aba YAHAWAH ng buhay para ganapin natin yung ating tungkulin. Merong tungkulin ang bawat isa sa atin. Habang hindi natin nagagawa yung tungkulin na iyon, mananatili lamang tayo na kahalintulad lang tayo ng mga pagano or ng mga Hentil.
At gaya nga po nitong ating paksa na pag-aaralan ngayon, dito may binabanggit dito na merong mga tao na itinatakwil mismo si Aba YAHAWAH at sila mismo ang humahatol sa kanilang sarili. Kaya nga ho yung salitang paghatol, yung pagdating ng Kristo at hahatulan. Pero <clears throat> sa panahon ng mga Israelita, nakita na ni Aba YAHAWAH yung katigasan ng ulo nila. No? Matitigas talaga ang ulo ng mga Israelita. Sa kabila ng pagkakapili sa kanila, Exodo 4:22, si Israel ni Jacob ay aking panganay, aking anak, sabi niya. Pero mo, bilang anak si Israel. Ano? Sabi nga doon sa 7:7 ng Deuteronomio, kayo nga ang wika, ang pinakamaliit. <clears throat> Sabi ho doon sa ang Biblia Tagalog, 1978, hindi kayo inibig ng Panginoon, ni pinili kayo dahil sa kayo marami sa bilang kaysa sa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan. O, hindi, pinili kayo ng Panginoon at minahal, hindi dahil mas marami kayo sa ibang mga mamamayan, dahil kayo pa nga ang pinakakaunti sa lahat. Pero mo, si Israel, ni Jacob, ano, pinili siya eh, chosen, kumbaga. Pero nakita na ni YAHAWAH yung katigasan ng ulo nitong mga Israelita. No? Hanggang sa huli. Hanggang sa huli, oh, talagang matitigas ang ulo. Sana ho, maging aral sa atin bilang tayo ay pinili rin ni Aba YAHAWAH. Doon nga lamang sa mga Hentil, ano, tinawag. Sana huwag tayo maging katulad nitong mga Israelita, nitong mga Hudyo. Ano, sa bagay nga, kumbaga meron ng mga iniwanang halimbawa sa atin. Subalit, siyempre nakikita pa rin natin kung gaano katigas ang ulo ng mga Israelita noong panahon, noong lumang tipan hanggang sa pumarito pa nga siya sa pakikitulad niya sa tao, andun pa rin ang katigasan ng ulo. No? Wala ho yung takot, yung salitang takot. Wala ho. Walang takot yung tao o walang takot ang mga Israelita. No? So dito ho, sa 13:46, sabi niya, FSB, ngunit buong tapang na sinabi nina Pablo at Bernabe, sa inyo muna sana ang ipahayag ang salita ng Diyos sa ilo. Ngunit dahil itinakwil niyo ito, hinahatulan ninyo ang inyong sarili na hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Kaya sa mga Hentil na kami pupunta. Ibig sabihin, yung paghatol, kung itinatakwil mo yung magandang balita, itinatakwil mo yung ebanghelyo, eh, hinahatulan mo yung sarili mo na hindi ka karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Malimit na ipinapangako ng mga mangangaral yung buhay na walang hanggan. Oo, malimit. Pero ano lang po yun, front lang. Bakit ito natin nasabi? Kumbaga, inganyo sa tao na meron kang buhay na walang hanggan. Pero dapat may gawin ng tao bago mo makamit yung buhay na walang hanggan. Hindi isang bagay na madali ang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Marami. Marami kang dadaanan, hirap, tiisin, marami. Hindi isang bagay yan na pagka ikaw gusto mo ng buhay na walang hanggan, papasok ka lang o aanib ka lamang, makikisawsaw ka sa relihiyon, at presto may buhay na walang hanggan. Sala ho yun. Oo, sala. Kasi ang sinasabi ng mga mangaral, yung pag-anib sa iglesia o doon sa kanilang relihiyon ay paraan para magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Wala hong ganon. Oo. Eh kung yung mga Israelita na nga, pinili na. Pinili na po sila. <clears throat> Tingnan ninyo kung gaano katitigas ang ulo nito. Sabi doon sa Gawa 7:51, nung si Esteban ay nananalumpati, sabi niya, kayong matitigas ang ulo. Itinutukoy niya dito sa mga Israelita. At dito li ang puso mga tenga, puso't mga tenga. Kayo'y laging nagsisisalangsang sa Espiritu Santo. Kung ano ang ginawa ng inyong mga magulang, gayon din naman ang ginagawa ninyo. So may sinundan sila. Kung ano din yung ginawa ng kanilang mga magulang, eh ganun din ang ginagawa ninyo. May sinundan. May sinundan, ano? So hindi ibig sabihin na kung nakaanib ka na doon sa isang sekta, sa isang reliyon, at ikaw ay nag-aabuloy, sumisimba ka, gumaganap ka ang wika ng tungkulin, diba yung tungkulin pinagagawa? Ang tungkulin ginagawa ay ipinapataw noong founder. Hindi tungkulin na galing kay Abay YAHAWAH. Merong tungkulin na ipinagagawa si Abay YAHAWAH.
Oo, lalong-lalo sa kapulungan. Yung pag-ibig sa kanyang kapwa. Hanggat hindi natin nagagawa ho yun, yung tungkulin natin sa ating kapwa, mananatili lamang tayong katulad lamang ng isang pagano o isang hintil na hindi kumikilala kay Abay YAHAWAH. Ano? At malimit nilang isinasangkalan ay yung o kinakatuwiran yung pagiging mahirap, pagiging wala. Hindi ho totoo yun eh. Pero mo, ang nasa atin si Abay YAHAWAH. Ang nasa atin mo, sa kanila nga, sa kanila na wala si Abay YAHAWAH, marami silang ginagawa na hindi nga lang kalugod-lugod kay Abay YAHAWAH. Di ba? <clears throat> Tingnan natin ho ito doon sa yung konteksto nito. Ano? Sabi doon sa 13:16 niyang gawa. Sa 13, mula sa Papos, naglayag sina Pablo hanggang sa Perga sa Pamfilia. Humiwalay naman sa kanila si Juan at nagbalik sa Jerusalem. Mula sa Perga, nagpatuloy sila hanggang Antioquia. Sa Pisidia ng araw ng pamamahinga, pumasok sila sa sinagoga at naupo. Matapos basahin ang ilang bahagi ng mga aklat ng kautusan at mga propeta, nandun na yung lumang tipan, nagpasabi sa kanila ang mga tagapamahala ng sinagoga, mga kapatid, kung meron kayong mensahe, makapagpapalakas ng loob ng mga tao, maaari kayong magsalita. Kaya tumayo si Pablo at sininyasan silang tahimik. Bakit ganito? Eh kasi nga, puro mga Israelita, puro mga Hudyo sila, di ba? Eh si Pablo, Israelita rin. O, sabi niya sa 16, kaya tumayo si Pablo at sinenyasan silang tumahimik. Sabi niya, mga Israelita, at kayong lahat na may takot sa Diyos, makinig kayo. So dito may binabanggit siya na lahat ng may takot o yung may takot, mga Israelita na may takot. Meron kasi mga Israelita na wala naman takot. Miski sa panahon natin ngayon, marami yung tao na wala naman talagang takot kay Abay YAHAWAH. Wala. Bukang bibig lang nila na merong Diyos, bukang bibig nila na halimbawa sa kapulungan na, o bukang bibig nila si Abay YAHAWAH, subalit yung takot, wala. Walang takot. Kaya dito sabi niya, <clears throat> ang Diyos ng ating bansang Israel ang pumili, maliwanag ko yan ha, pumili sa ating mga ninuno. Sila'y ginawa niyang isang malaking bansa habang naninirahan pa sila sa lupain ng Ehipto. At sila'y inilabas niya doon sa pamamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan. Sa loob ng 40 taon, sila'y pinagtiisan niya sa ilang.
Akalain mo ba yun? Yung pinagtiisan, ha? Or inalagaan, 40 taong pinagtiisan, inalagaan. At yung inalagaan niya, nuknukan naman ng katigas ang ulo. Ha? Matigas talaga ang ulo ng mga yan. O, sabi doon sa Exodo 32, 9 hanggang 10. Sabi niya, sinabi ng Panginoon kay Moises, aking nakita ang bayang ito at narito, isang bayang may matigas na ulo. Ngayon hayaan mo nga ako upang ang aking pag-iinit ay mag-alab laban sa kanila at upang aking lipulin sila at ikaw ay aking gagawing dakilang bansa. Gusto na ni Abay YAHAWAH nung panahon na yon, lipulin na. Bakit? Sa tigas ng ulo. <laughs> Pero mo, nag-aalaga ka ng isang bayang napakatigas ang ulo. Eh, makapangyarihan na yan, si Abay YAHAWAH, kung tutuusin. Di ba? Sana ho, doon sa mga kapatid natin sa kapulungan. Bagamat hindi naman lahat. No? <clears throat> Tsaka nakikita naman natin, meron talagang sumusunod sa kalooban ni Abay YAHAWAH. Tuloy ko ho. <clears throat> Sabi niya, nilipol niya ang 7 bansa sa lupain ng Kanaan at ibinigay sa mga Israelita ang lupain bilang pamana. Naganap ang lahat ng ito sa loob ng halos 450 taon, 450 years. Pagkatapos sila'y binigyan niya ng mga hukom hanggang sa panahon ng propetang si Samuel. Nang humingi sila ng hari, ibinigay sa kanila ng Diyos si Saul na anak ni Cis, isang lalaking mula sa lipi ni Benjamin. Naghari si Saul sa loob ng 40 taon. At nang siya'y alisin ng Diyos, si David naman ang pinili ng Diyos upang maghari sa kanila. Sinabi ng Diyos tungkol sa kanya, si David na anak ni Jesse ay isang lalaking aking kinalulugdan na handang sumunod sa lahat ng nais ko. Yun kasi ang gusto ni Abay YAHAWAH, yung sumunod. Hindi matigas ang ulo. No, yung sumunod. Ayan. So, napili niya si David. Sabi niya, Sa angkan ng lalaking ito, nagmula si YAHAWAH, doon sa angkan ni David. Ano? Ang tagapagligtas na ipinangako ng Diyos sa Israel. Maliwanag po yan, ha? Yung pagparito ni YAHAWAH ay para lang talaga sa Israel. Hindi ho para yan sa mga Hentil. Hindi ho yan para sa atin. Oh, letra por letra yan. Ha? Para yan sa Israel. Pero kung banggitin ng maraming mga mangaral, ministro, kasama ang mga Hentil. Di ho? Ayan, oh, letra por letra ho yan eh. Oh, sa angkan ng lalaking ito, nagmula si YAHAWAH, ang tagapagligtas na ipinangako ng Diyos sa Israel. Bago siya dumating, nangaral si Juan sa buong Israel. Kanino nangaral si Juan? Sa buong Israel. Tapos, itong mga lahat ng mga relihiyon, nagsipagbautismuhan, ginaya si Juan. Yung bautismo ni Juan, para lang yan sa buong Israel. Pero yun yung pagkakamali ng bawat relihiyon na nagbabautismo ngayon. Paano magkakaroon ng kaligtasan sa kasalanan itong mga ito? Di ba? Ito, letra por letra na binabasa natin kung ano yung nakasulat. Bago siya dumating, nangaral si Juan sa buong Israel. Buong Israel, ha, na dapat nilang, sino? Yung buong Israel. Pagsisihan, talikuran ang kanilang mga kasalanan at magpabautismo. Sino? Yung buong Israel. Hindi kasama Hentil. Nang matatapos na ni Juan ang kanyang gawain, ang kanyang ministeryo, ang kanyang gawain, sinabi niya sa mga tao, "Sino ba ako sa akala ninyo? Hindi ako ang Kristo. Ngunit siya'y darating na kasunod ko at hindi ako karapat-dapat magkalag man lang ng kanyang sandalyas." 26. Mga kapatid ko mula sa lahi ni Abraham at mga taong may takot sa Diyos. Kaya ko idinidiin yung salitang may takot. Dapat ho kasi magkaroon tayo ng takot kay Abba Yahweh. Pag wala ho yung takot na yon, hindi ho talaga tayo magkakaroon ng kaligtasan eh. Oo, sa kasalanan. Tingnan niyo yung mga Israelita. Wala akong takot sila. Di ba?
Kaya nga po yung Mateo 24 na ginagamit ng mga reliyon tungkol dun sa end of the world, Great Tribulation. Hindi ho, para yun sa Israel. Oh, at nangyari yung inihula niya. 24 ng Mateo, Lucas 21, 13 ng Marcos. Di ba? Oh, akala nila para yun sa atin, para merong Great Tribulation na mangyayari. Wala ho, para sa Israel lahat ho yun. Di ba? Tapos sabi niya, may takot sa Diyos. Tayo ang pinadalhan ng balitang ito tungkol sa kaligtasan. Sino? Yung mga Israelita. Ang sinasabi niya eh, tayo ang wika, tayo. Nangangaral siya. Tingnan ninyo ho yung konteksto, no? Di ba sabi ho dyan, tayo ang pinadalhan. Sino ho itong mga tayo na ito? Sabi niya, o dun sa 16, itaas niyo yung basa. Kaya tumayo si Pablo at sinenyasan silang tumahimik. Mga Israelita. O yun. Yung sinasabi niya dito, doon sa 26, sabi niya, mga kapatid kong mula sa lahi ni Abraham at mga taong may takot sa Diyos, tayo ang pinadalhan ng balitang ito tungkol sa kaligtasan. Hindi nakilala ng mga taga-Jerusalem at ng kanilang mga pinuno na si YAHAWAH ang tagapagligtas. Hanggang sa ngayon. Yan nakatira sa Jerusalem, sa Israel, hindi kilala ang Kristo. Pero dito, sa sulat ni Lucas, oh, sinasabi niya, oh. <clears throat> Sabi niya, tayo ang pinadala ng balitang ito tungkol sa kaligtasan. Hindi nakilala ng mga taga-Jerusalem at ng kanilang mga pinuno na si YAHAWAH ang tagapagligtas. Hindi rin nila naunawaan ang mga pahayag ng mga propeta na binabasa nila tuwing araw ng pamahinga. Ngunit sila na rin ang nagsakatuparan ng pahayag na iyon nang si YAHAWAH hinatulan, ay hatulan nila ng kamatayan. Kahit na wala silang sapat na dahilan upang siya'y ipapatay, hiniling pa rin nila kay Pilato na siya'y hatulan ng kamatayan. Sino yan? Yan yung mga Hudyo na sinasabi ng marami na sila yung pinili.
Meron ba ikaw yung pinili, pagkatapos, ikaw yung pumatay, ikaw yung pinili, ikaw yung pumatay doon sa pumili sa iyo. Nakita niyo na kung gaano katigas ang ulo. Di ba? Pero mapinili ka. Kaya nga doon sa Juan 1:11, siya ay naparito sa sariling kanya, hindi siya tinanggap ng sariling kanya. Sana maintindihan natin, maunawaan natin. Ito yung mga Israelita na pinili niya, siya yung aking panganay, siya yung aking anak. Pero nasabi niyan, si YAHAWAH ay hatulan nila ng kamatayan kahit na wala silang sapat na dahilan upang siya'y ipapatay. Hiniling pa rin kay Pilato na siya'y hatulan ng kamatayan. At nang matupad na nila ang lahat ng nasusulat tungkol sa kanya, siya'y ibinaba nila sa krus at inilibing. Subalit siya'y muling binuhay ng Diyos. At sa loob ng maraming araw, siya'y nagpakita sa mga sumama sa kanya sa Jerusalem. Mula sa Galilea, ngayon sila ang mga saksi niya sa mga Israelita. Ngayon ay dala namin sa inyo ang magandang balita na ang pangako ng Diyos sa ating mga ninuno ay tinupad niya sa atin na kanilang mga anak sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni YAHAWAH. Gaya ng nakasulat sa ikalawang awit, ikaw ang aking anak, sa araw na ito'y ako'y naging iyong ama. Tungkol naman sa kanyang muling pagkabuhay at di pagkabulok ng kanyang katawan, ay sinabi ng Diyos, ipagkakaloob ko sa inyo ang mga banal at maasahang pagpapala gaya ng ipinangako ko kay David. Sinabi rin niya sa iba pang bahagi, hindi mo hahayaang makaranas ng pagkabulok ang iyong banal. Nang maisagawa na ni David ang kalooban ng Diyos para sa kanyang kapanahunan, siya'y namatay at inilibing sa piling ng kanyang mga ninuno at siya'y dumanas ng pagkabulok. Si David ito. Subalit, ang muling binuhay ng Diyos ay hindi dumanas ng pagkabulok. Dapat niyong malaman, mga kapatid, na sa pamamagitan ni YAHAWAH ay ipinangangaral sa inyo ang kapatawaran ng mga kasalanan. Ayun. Ang liwanag letra por letra. Kapatawaran ng mga kasalanan. Yan yung pagliligtas niya sa Israel. Di ba? Oh.
Ang lahat ng sumampalataya sa kanya ay pinalalaya na sa lahat ng pagkakasala na mula sa mga ito ay hindi kayo kayang palayain ng kautusan ni Moises. Kaya mag-ingat kayo upang hindi mangyari sa inyo ang sinasabi ng mga propeta. 41. Tingnan ninyo kayong mga nangungutya, manggigilalas kayo at mamamatay sapagkat isasagwa ko sa inyong kapanahunan ang isang bagay na hindi niyo paniniwalaan kahit na may magpaliwanag pa nito sa inyo. Nang sina Pablo at Bernabe palabas na sa sinagoga, inanyayaan sila ng mga tao na magsalita muli tungkol sa mga bagay nito sa susunod na araw ng pamamahinga. Pagkatapos ng pulong, sumunod kina Pablo at Bernabe ang maraming Hudyo at mga relihiyosong Hintil na nahikayat sa Hudaismo. Nagsalita sa kanila ang mga apostol na pinangaralan silang magpatuloy sa pamumuhay ng nararapat ayon sa kagandahang loob ng Diyos. So maliwanag ho dito sa ating binasa, no? Time check na ako, no? So, loobin ni Abay Hawa, bukas ituloy po natin itong ikalawang bahagi. QT, nakita natin, gano'n ba katigas ang ulo ng mga Israelita? Eh, yun lamang kung patayin mo yung pumili sa inyo, gaano kakatigas ang ulo mo sa palagay natin. Di ba? Bukas ako, kung loloobin ni Abay Hawa, yung ikalawang bahagi. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga non-viewers. Magandang hapon, Sister Gina Makoko, Brad Emiliano Umali Jr., Sister Lorena Fernandez, Brad Noli Tungkua, Brad Wilfred Betes, Brad Melchor Pasis, Fortunato Juarez, Sister Vivian Mana, Isa Indinibli Corsiga, Sister Shirley Raberiza, Brad Samuel Rotoni, magandang hapon, Brad Edmundo Umali, Lolita Corsiga, Jinky Lopez, Leonardo Corsiga, Sister Elizabeth Denoy, magandang hapon, Brad Nino Dimitillar, Sister Chris De La Cruz Kim, Conrado Santos, Brad Carlo Roll, Brad Jesse Juarez, Isa Indinibli Corsiga, Cecil Mañoso, Brad Nel Umali, Rosly Bandoho, Shirley Abrera, Troy Corsiga, Joel Suela, Brad Arnold Makoko, magandang hapon. Sister Chris Junker, Sebastian Juarez, Sister Christina Juarez, Sister Lori Calderon, Jeloy Fritz Lawag, Juliet Umali, Sister Maria Victoria Morales. Ayun. So muli po, loobin po ni Aba YAHAWAH, bukas ituloy po natin yung ikalawang bahagi. At sana, loobin ni Aba YAHAWAH na ipaunawa sa atin kung gaano katigas ang ulo ng mga Israelita na pinili ni Aba YAHAWAH. No? At sa dakong huli, makikita natin na sila mismo yung humatol sa kanilang sarili. Ano, na hindi sila talaga magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Matindi ho yun, ha? Pero mo, ikaw mismo yung humahatol na hindi ka talaga magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung sa panahon natin, yung marami na hindi sumusunod, mga nakikinig lang, eh, sila mismo ang humahatol sa kanilang sarili na hindi talaga sila magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi kung ikaw ay tagasunod ni Aba YAHAWAH, o meron kang pangako. Pero kung ikaw, tagapakinig lang, at hindi ka naman sumusunod, hindi ka gumagawa, nasa inyong buhay na walang hanggan. Ay di katulad ka rin lang ng mga Israelita. No. Sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pangalan ni Aba YAHAWAH, sumakanya nawa ang kaluwalhatian, ang karangalan ng paghahari, at ang kapangyarihan sa kauna-unahang panahon at ngayon magpakailanman siya nawa. Patuloy po tayong ingatan, gabayan, at pagpalain higit sa lahat sa bagay na pang-espiritual. Muli, maraming salamat sa lahat po ng ating mga kapatid at kapatiran sa iba't ibang panig. At muli, si Aba YAHAWAH, sa bawat ingatan tayo sa bawat segundo, minuto, oras, araw man o gabi na ating pong nilalagi dito po sa mundo ito. Muli, maraming maraming salamat. Isang magandang hapon po sa ating lahat.